Magandang araw, mga kalahi. Ito po ang Apo Admar ng Luntiang Aghama, Natural Divine Art Shrine of Healing. Kagabi, bago ako matulog, eh nabahala ako sa mga video na aking napapanood dito sa TikTok. Hindi ko pa siya nakikita sa Facebook or sa YouTube or sa Instagram, pero ito'y nakakabahala. Ito ay ang pagkakaroon ng gobyerno sa ating Pilipinas. Nagre-react ako, hindi naman po ako member or certified ng NCIP bilang isang katutubo. Pero ang ating turo, lahat tayo ay katutubo. Ganun pa man, patungkol sa pamahalaan dito sa mundo, isinilang tayo na tayo ay bahagi ng Republika ng Pilipinas. Ako'y nagre-react dahil ang apektado dito ay ang Surigao City na kung saan ito ay ang probinsya ng aking mga ninuno. Bagamat sila ay isinilang sa Siargao Island, ito pa rin ay bahagi ng Surigao del Norte. At may mga kamag-anak din tayo sa Surigao City. At merong isang grupo na kung tawagin ay Federal Tribal Government of the Philippines na nagki-claim na sila daw ay isang indigenous people. Ngunit sinabi ng National Commission on Indigenous People na ang gumawa nito ay ang Republic Act 8371 or the Indigenous People Rights of 1997 is the primary government agency mandated to promote and protect the rights and well-being of indigenous cultural communities and indigenous people with due regards to their beliefs, customs, traditions, and institutions in accordance with Section 22, Article 2 of 1987 Philippine Constitution, which recognizes and promotes the right of ICCs and IPs within the framework of national unity and development, and Section 6, Article 13 of 1987 Philippine Constitution, which recognizes the rights of the ICCs, IPs to their ancestral lands to ensure their economic, social, and cultural well-being. The NCIP hereby informs the public, particularly the ICCs, IPs, and the general public, the wrongful activities of the group called itself Federal Tribal Government of the Philippines. Recent reports such as incident in Surigao City where the FTGP members conducted unauthorized checkpoints and closure of establishment, citing IPRA to justify the action, have raised serious concern. So dito, yun nga ang nakita ko, no, yung mga grupo ng Federal Tribal Government, hindi ko alam kung sila ba ay SEC registered. At dito, sa binasa natin ay tiyak tayo na hindi sila kinikilala ng NCIP, National Commission on Indigenous People. At sa mga napanood ko, ay narinig ko ang mga tribo, mga datu, mga chieftain ng mga katutubo, eh, naglalabas ng kanilang saloobin patungkol sa gawain ng Federal Tribal Government Organization ito.
Sa isang organization o maging katutubo, wala akong kilala na tribal leader o organisasyon ng mga katutubo na talagang sinakop nila ang syudad, no? It was not, hindi gawain ng mga katutubo. Sa halip, ang mga katutubo natin talagang mapagkumbaba, talagang tinanggap pa nga nila ang mga pang-aabuso at pang-aapi. So ito yung mga bagong colonizer na parang isipin natin is nag-fire back sila, no? At ang lupain ngayon ay walang ibang grupo na nagmamay-ari. Even ang mga katutubo nga eh, they share their land to us. They share their land to us. Pero ang gawain to, it's okay na merong mga IP groups, no? IP organizations dito sa Pilipinas na nagpapanatili ng kaayusan, na lumalaban para makuha ang mga ancestral domains. Pero ang gawain ng Federal Tribal Group or whatever government na ito upang ipasara ang mga establishmento sa Surigao City, ng Surigao del Norte at iba pang lugar ay hindi otorisado at hindi kaaya-aya. Na kung hindi ka magpapasakop sa kanilang grupo, kung hindi ka magbabayad sa kanilang grupo, eh, ipapasara nila ang iyong establishmento. Kung hindi ka magbayad ng kung anumang membership fee or whatever fee, no? Ito yung sapilitan. Ito ay paglabag din sa karapatang pantao ng ordinaryong mamamayan. Ito ang nakakalungkot minsan kung ang isang organisasyon <clears throat> ay nagki-claim ng mga supernatural powers, tulad ng nabasa ko o napanood ko na itong grupong ito ay may kakayahan na magkontrolin ang mga elemento, pati yung araw, tulad nga ng kanilang pinuno na sinasabi ay Datu Adlaw, no? Makikita natin isa silang kulto na they exist to spread fear among people and they want to establish their own power by giving them fear. At ito yung talagang masasabi kong gawa <laughs> ng demonyo, no? Ng kamunduhan ng tao. I think they could be helped, no? Pwede natin silang tulungan, ipaliwanag ano ba ang kanilang mga oppression or parang nararamdaman na pang-aapi na naramdaman nila, no? They can organize and claim their own rights. Pero yung angkinin mo ang isang buong syudad, angkinin mo ang buong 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 probinsya, teka lang, hindi po kayo halal ng bayan. Hindi kayo ginusto ng bayan na mag-exist. You have the right to exist as an organization, but you do not have the right to govern the people of that land. Kaya nga nagkaroon ng eleksyon eh. So, tayo mga Pilipino, lagi na lang tayo naloloko, lagi na lang tayong nagkakaroon ng ganitong mga problema sa mga tao. Dito sa TikTok, maaari, no? Maaari. Pero iniingatan po natin, ipinapanalangin natin na yung mga kasamahan natin ay maging makatao at makatwiran, no? Maraming issue na po sa mundo. Tapos dumagdag pa itong Federal Tribal Government Organization sa Mindanao. Nung nakaraan lang, di ba, parang si Senyor Agila, si Pastor Quiboloy. Hindi kaya Senado, kamusta naman po? Maalarma po tayo, patawag nyo, padampot nyo ito. At kung paano niya murahin ang presidente, utusan ang presidente. Meron bang, hindi ko po alam, hindi ko alam, hindi ko alam, hindi ko lang alam, paano ba? I know, ang kapangyarihan ay nasa mamamayan. Tayo ang nagluluklok ng mga leader sa kanilang pwesto, sa kanilang opisina. Kaya nga sabi ng Konstitusyon, di ba? We, the sovereign Filipino people. Nasa atin ang kapangyarihan bilang isang mamamayan ng bansang Pilipinas. Tayong mga ordinaryong mamamayan ang may kakayahan, may ganap na kakayahan na pamunuan ang ating buhay, no? Buhay natin ang kaya natin pamunuan. Pero kung ang buhay natin nanganganib, dito papasok ang pamahalaan upang protektahan tayo, protektahan ang mga mamamayan ng Pilipinas laban sa mga terorista na. For me, I see this as terrorism. Isang teroristang organisasyon, para sa akin lang po yun, no? Ang Federal Tribal Government. Dahil even ang mga katutubo, mga chieftain ng mga tribo, ay hindi sila kinikilala. Sa atin mga Pilipino, no? Maging maingat tayo, maging maingat tayo, magkaroon tayo ng kaalaman sa ating karapatang pantao, karapatan natin na maging ligtas at payapa tayo na mamuhay, no? So itong mga kaguluhang ginagawa ng mga organisasyon na ito ay hindi katanggap-tanggap. Makipagkaisa tayo sa ating pamunuan, sa ating mga barangay captain, sa ating mayor, sa ating gobernador, no? Humingi tayo ng tulong sa kanila na pangalagaan tayo. Pero hindi ko maintindihan din ano ba nangyari sa Surigao City. I love Surigao City dahil ito ang lupa or ito yung probinsya ng aking mga ninuno mula sa mga Kumon clan, sa angkan ng mga Kumon. Dahil yun po ang apelyido ko sa aking mga magulang, no? At nakakalungkot dahil nga sa mga pangyayaring nagaganap ngayon, eh, maging ang mga estado ng katutubo ay naaapektuhan.
Ayaw ko po sana mangyari sa darating na panahon na dahil sa grupong ito ay magkaroon na naman ng anong aid of legislation at magkaroon ng batas para limitahan na naman ang karapatan at kalayaan ng mga katutubo. No? Ito lang nakakalungkot. Ang pangalawang issue na aking nais sabihin is bilang isang binabaylan, bilang isang paring pagano, no, pag lumapit po kayo sa akin, eh makakasiguro po kayo na lagi ko po kayong pinagdarasal. Yung pagpunta nyo dito ay sinikap natin, sinilip natin kung anong tulong ang maaari natin magawa. Of course, sa mga problema ninyo, hindi naman ako ang solusyon. No? Taga bantay lang tayo o taga-bigay ng payo, no? Taga-tulong, no? Pero kasi ang choice ay nasa sa inyo. After nyong umalis dito at nagkaroon kayo ng kaliwanagan ng inyong isipan, nagkaroon kayo ng mga paraan, mga hakbang na gagawin, eh, kayo na po ang kikilos nun. No? Kayo na po kikilos nun. Pero ano naman ang tungkulin ko? Tungkulin ko is ipagdasal kayo, pangalagaan ang inyong kaluluwa, at ang pangakong ito ng pangangalaga sa inyong kaluluwa ay hanggang kamatayan ko na at hanggang sa kabilang buhay ko. No? Once na kayo lumapit, mga panahon na nagsimula ako, year 2000, 1998, 1997, no? Doon tayo mga panahon na nagsisimula, na palihim, hanggang sa naging public figure tayo. Lahat ng mga taong yun, marami na po kayo. Iba sa inyo namatay na, at salamat kasi kahit namatay kayo, gumagabay na rin kayo sa akin at tumutulong na rin kayo sa mga taong nangangailangan, no? Eh, patuloy ko kayong pinagdarasal, no? Patuloy ko po kayong pinagdarasal. Pangalawa, meron, pangatlo pala, pangatlong issue or pangatlong topic na nais kong ano, is yung kagabi po na inakala na may katanungan, siguro kilala mo ang sarili mo kung nanonood ka, na tinatanong about unang Biyernes, no? So akala niya ang unang Biyernes ay yung talagang February or yung petsang A1, kung saan ang Biyernes ay natapat sa petsang A1. Hindi po. Ibig sabihin po, pag First Friday, ano ba ang unang Biyernes sa loob ng isang buwan? Katulad sa darating na February, no? Lapit na po 'yon. Ang unang Biyernes po natin ay February 7, no? So mula doon, yun ang unang Friday. At gusto ko rin itopic, ano ba ang ibig sabihin ng pagpopoder? Pag sinabing poder is wall, no? Ito yung paglalagay ng bakod o protection sa inyo para hindi kayo madaling tamaan ng kamalasan o ng karamdaman. Ito yung pag-strengthen ng inyong immunity, no? It's used for protection to help you live your life to the fullest.
So merong mga dasal na pagpupoder, no? Depende po sa inyong tradisyon. Pero ang katuruan ng poder, ito ay mga antingan o naglilihim na karunungan. Pero pag sinabi namang pondo, ikaw ay nag-iipon, nag-save ka, nag-iipon ka ng pera or ng blessings, parang karma point o kaya pogi point na rin yon na mabubuting gawa o kaya dasal para yung kabutihang nagawa mo, na impok mo, magamit mo siya sa hinaharap kung kinakailangan mo. For me, parang ano eh, bakit ka ba lagi nagdadasal? Bakit ka ba lagi nagde-devotion, no? Namamanata, no? Wala ka namang hinihiling. So, ibig sabihin, kung ikaw ay namamanata o nagdadasal, nagpapasalamat sa Panginoong Maykapal na walang dahilan, ibig sabihin, iniipon mo siya dahil kasi baka dumating ang emergency na talagang labis mo ng kailangan, eh pwede mong magamit na, oh, baka naman Lord, ang dami ko nang naipon dyan. Di ba ganun din naman yung <clears throat> pag tayo nag-impok ng pera, pag marami na, or nakaipon ka ng maraming pera, no, pwede mo siyang gamitin just in case. Halimbawa, okay, pwede maging travel allowance mo, transportation or vacation money or whatever, no? O kaya bumili ng bagong cellphone and everything. So, ito ang pagpopondo. Ang pagpopoder naman, ito yung parang nagtatawag ka ng mga security guard mo. O, dito ka, dito ka. Ingatan mo ako sa ganito. Kung ano man panganib or whatever, no? Panatilihin mo ako sa tamang daan na aking lalakaran upang magkaroon ako ng maginhawang pamumuhay. So, ito lamang po mga kalahi, no? So, ang pagpapala ng Panginoong Maykapal ay sumainyo. Ako ang Apo Atman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama at iniimbitahan ko po kayo na sana ay lagi kayong tumutok. Kung nagustuhan niyo yung video ko, please kindly give me a thumbs up and share it to your friends. At gayon din, kung kailangan niyo po ako, no, meron tayo tinatanggap, mag-open po ang ating templo araw-araw. Pero usually, bago kayo pumunta, eh, mag-message muna kayo. Pumunta kayo sa aking website sa www.landasnanglahi.com, no, para alam niyo po ang aking schedule. Tulad bukas, bukas is January 30, tayo po ay aakyat ng Ifugao sa Banawe, Barangay Kinakin, at tayo ay naimbitahan ng ating kaibigan Mong Baki upang magsagawa ng ritual. So, yun po, no? Maraming salamat. Mayari na. Pag-asatin, paalam.